Good morning mga kalabs. Bakit dito sa camera, yung may nakita ako mga kalabs na ano, pagtitigan mo siya rito, para siyang matanda na naka, nakayuko or kuba na naka, nakayuko din. Hindi siya maklaro pag nandito sa camera. Yan, lakad-lakad na naman tayo mga kalabs. Good morning, good morning. Ayan. Mga kalabski, good morning, good morning. Ayan, dito yung mga view sa aking nilalakaran. Every morning ako naglalakad yan. Ayan. Hindi ko talaga siya maano. Ayan. Hindi siya makita sa camera. Ayaw siguro magpakuha mga kalabs, no? Kasi para talaga siyang ano, yung, yung may buhok siya nakapangko. Hindi siya makita sa camera. Pero dito sa personal, para talaga siyang mat- matandang naka, ano, nakayuko. Hmm. Pero pag nandito na sa camera, wala, puno na lang talaga siya. Oh. Pag nandito na na. Masarap ang hangin mga kalabs, pero buyag. Mm. Binalik-balikan ko talaga siya, hindi talaga siya maano mga kalabs. Hindi talaga siya makunan. Ay, hindi ba siya maano pag nandito sa camera, wala, parang puno lang siya. Pero pag dito sa personal, ano talaga siya, matanda talagang nakatungkod. Oo. Kanina mga kalalabs ko, maraming nag-ano mga kalabs, nagja-jogging dito. Nagsiuwi na kasi tang, medyo tanghali na ano, mag alas otso na eh, mag alas otso ng umaga. Kanina ang daming nag-ano. Yan, ngayon pa isa-isa na lang. Yan. Kasama ko pala yung kapatid kong ano, na stroke. Ayan na siya. Yan ang view dito mga kalabski.
Marami ditong nag-ano, nagja-jogging mga kalabs.
I don't need a lot of things, I can get by with nothing.
Ay! C P R. Okay lang. Ay mga kalabs ko.
With all the blessings life can bring, I've always needed something.
Ang dami ko ng C P R mga kalabski. Ayan o, ang daming nag-ano.
But I've got all I want when it comes to loving you.
Yan. Paisa-isa na lang yung nag-ano, paisa-isa na lang yung naglalakad. I mean, nagwo-walking-walking dito, nag-exercise.
You're my only reason, you're my only truth.
Kasi yung iba, six o'clock nandito na.
I needed you like water, like like rain.
Ayan o. Ayan. Ayan.
I needed you like a mercy from heaven.
Every morning, walang araw ngayon mga kalabski, wala. Di nagpakita si Haring Araw.
Always need you.
So hanggang dito na lang mga kalabs. Bye-bye!